Guys, this is Infinity T V Channel. Ayan. Bago tayo mag-umpisa sa ating palabas ngayon nga araw, ayan, sa mga bago pa sa aking bahay at wala pa nakasubscribe, ayan, subscribe na kayo guys kay Infinity T V Channel para sa mga bago ko pa mga upload nga sa amon nga mga nangyayari dito sa aming probinsya, dito, ah, lalo-lalo na dito sa South Cotabato, Soccsksargen, General Santos City, at sakop ng South Cotabato o Davao, ayan, kung saan tayo magpupunta, ayan, o aabot tayo ng Bukidnon, o saan-saan yan, ayan, para malalaman ninyo ang aming mga buhay-buhay dito sa Mindanao. Ayan. Ang ating video ngayon ay, ang kwento ay about sa ating party. Ayan, simpleng party lang sa mga kaarawan ng ating dalawang pamilya na magkasabay ang birthday. Ayan. Para nga may mga handa, simpleng handa lang kami. Ayan. Kami-kami lang ang bisita din. <laughs> Ayan. Kung gusto niyo magkaroon kayo ng lechon baboy, kahit wala kayong pera, pwede. Ayan. Sa cost ng nine hundred pesos, depende sa bigat ng baboy. Ayan. O, baka kala nyo buong baboy, hindi yon. <laughs> Ayan, ulo lang ng baboy. Pero at least, ha, sa ulo ng baboy, ayan, ah, may sobra pa nga kami eh. Pero at least malutong, ayan, parang lechon na lechon talaga. Ayan, yan ang technique guys, para ah, ang buong pamilya ma-enjoy, makain. Ayan. So, tara guys, ipakita ko sa inyo kung paano kami mag-celebrate sa simpleng celebration. Yan ang mga rekado ng ating lechon. Ayan, kompleto na yan. Na yun, mixing na yan. Kompletong para ilagay dyan sa ulo. Ayan, butas-butasan natin yung ulo. Actually, ang nagbutas-butas yan si Lini, ang celebrant. Ayan, happy birthday, ano, Lini Baloka. O, Lini Mendoza Baloka. Ayan. Kaya tingnan mo, pahid-pahid. Pahid-pahid. Ayan. Yan ay spicy yan. Kompletong spicy, yung may mga ano, magic sarap, mayroong paminta, asin, yan. Itusok-tusok dyan, ipasok yun sa loob ng laman ng baboy. Ayan. At saka ano, ah, kailangan pasarapin talaga natin kahit ulo ng baboy lang ito. At tap- tapos lagyan din namin ng ano yan, lemongrass. Ah, dukdukin yung lemongrass, tapos i ano, ipahid dyan, makikita nyo mamaya dyan. Ayan, makita nyo yung pink na tatak sa ulo ng baboy. Ibig sabihin, galing yan sa slaughter at na-check iyan ng sa slaughter, yan ay good na karne, walang sakit. Yan ang ibig sabihin niya ng tatak sa ulo ng baboy. Kasi yan sa kasimple ang ano, ang celebration natin kung gusto natin uh, maghanda sa ating buong pamilya. Ayan, kahit ulo ng baboy lang, nakakos ng nine hundred, depende yan sa bigat kasi one hundred fifty per kilo ang kilo ng ulo ng baboy dito. Ayan, para makalechon tayo. Alam nyo, simpleng handaan lang sa amin. Ang handa lang, adobong manok. Actually, yung isang kapatid, uh, in-laws yun, ayan, asawa ng kapatid, ang kanilang kinatay ay manok. At least ang manok ay galing sa backyard din nila. Kaya yun ang aming handa dito. Kunting amount lang talaga at may salu-saluhan na ang buong pamilya. Basta dito kayo sa probinsya at may mga alagang hayop kayo, ah, except lang itong baboy ha, <laughs> ayan. Kung may mga alagang hayop talaga, ah, kung may birthday, talagang makapaghanda tayo. Kasi pwede naman maghuli tayo ng manok, aadobuhin o sab-, itul-, itula, ayan, it, at, uh, lahat ng pamilya magsalo-salo. Kaya ito ang ano ang handa. At isa pa, mayroon kaming buko rin. Ayan, tinakita nyo ang lemongrass. Ayan, yan. Kasi hindi naman katawan ang ating lechon, ulo naman, di, siyempre ang lemongrass, ipapasok sa bunganga ng baboy. Ayan. Tapos yung nakita nyo pa isang lemongrass, tingnan nyo mamaya, yon ang ipahid sa katawan ng baboy. Kaya para malasa talaga at uh, mawala yung langsa niya. Yan ang secret paano maglechon sa ulo ng baboy. Ayan, yan ang itusok. Kasi yung si Kuya Danny, gumawa talaga yan siya ng pangpalitsyon. Siya lang gumawa yun. Tingnan niyo mamaya kung paano namin ito i, ano, i, ano sa apoy, sa baga. Ayan. Itusok niya dyan ang ano, ang kanyang tusok. <laughs> Ayan. Ayan. Para ano, ah, Kag ilagay niya doon sa ginawa niyang parang makina yan eh. Tapos mayroong kadena, ayan, para yun ang maglibot-libot sa ulo ng baboy. Ayan. Habang kami nagre-ready ng lechon baboy, samantala sila Divine nag-adobo ng manok doon sa kabila lamang. Kasi nandito sila sa area, ayan, hindi naman masyadong magkalapit, ilang metro na lang, metro ang antad, kung sa Ilonggo pa, ang ilang mga kubo. Kasi dito kubo lang sila, kay kasi mag-, nagtatrabaho sila sa syudad. Kaya every weekend pupunta lang dito sa area para makibanding kay mama. So ngayon, ito, ah, hindi ko na videoan yung ano, yung pag-aadobo ng manok, pero siyempre i-serve din dito sa ano, sa cottage kung saan lahat mga pamilya namin ay magtipon-tipon. Ayan. So hindi lang ito ang aming handa. Siyempre may mga puno kami ng mga niyog. Ayan, nagsusungkit ng niyog. Tapos, ah, tutulong tayo. Pero ang pagtulong ko lang, ayan ang nakita niyo ang ano, ang paano maglechon ang manok.
Imo na lagi imbento ang ano mo kuya? Imo na lagi imbento?
Ah, ang lechon ng manok, sorry. Ang ulo ng baboy. Yan ang ginamin ko na ginawa ni Kuya na lechonan sang baboy or manok na siya lang gumawa niyan. Ayan.
Ah.
O, di ba? Easy lang. Hindi tayo mahirapan pag libot-libot ng mga lechon kasi mayroong makina. Ayan. Simpleng buhay namin sa probinsya. Kung may utak ka lang, ayan, makaano ka.
Oh.
Ayan, ito tayo. Ah, nagkukuskus ng niyog. Buko yan. Yan. Para sa may ara tayong pang ano din sa celebration nila. Ayan. And then, um, habang tayo nagkukuskus, ang lechon baboy ay patiyog-tiyog din. <laughs> Ayan. Yun.
Yang kidyo gikan Japan. Kano ya dah ko ako ya kay Kana ya do magkatawa ko ani sila kay tunggoy og ba.
Nagmagsay na
Gumawa rin si Lini ng ano, vegetable salad. Ayan ang takluban. Parang iya ka vegetable salad ng mga Arabo. Ayan, ang sarap. Ayan. Ayan, may lechon manok din. Ayan. Tingnan niyo ang lechon manok. Ayan, tingnan niyo ang ulo ng baboy. Imbes na apple ang ikagatin kasi ulo ka lang, saging ka lang muna. <laughs> Ayan ang adobong manok. Ayan. So, ayan, may cake. Hindi lang yan na may coming cake pa yon sa anak ni Lini. Ayan, kasi yung cake na yun kay Egbert yun. Ayan, happy birthday, Egbert. Ayan, ah, Caballero. Ayan yung buko namin. Ayan, di ba, social? Ayan, oh, nagtipon-tipon ang mga apo, ang mga umagad, ang mga anak. Ayan. O, di ba, simpleng celebration lang pero masaya kami. Ayan, ayan si Egbert, ayan si Lini. Happy, happy both of you. Ayan, more birthday to come. And wala kayong mga sakit. <laughs> Ayan, ang saya-saya namin. Ayan. So, nagpray si Mama. Ayan, okay, mag-start na kami sa pagkain. Ayan, kinakantahan pa muna sila ng happy birthday. Ayan. Ayan ang mga pamangkin. Ayan, dalawa na ang cake. Kasi ang kay Lini nga cake pink. Pink na pink. Ayan. So, ayan, ayan kami. Ayan ang aming pamilya. Ganyan kami pag mayroong birthday.
Oh, kindle the, blow the candle.
Nagtipon-tipon dito sa Kabihasnan ng Nopol General Santos City. Ayan. So guys, ayan. Ah, nakikita naman ninyo kung paano kami mag-celebrate. Pasensya na kayo, medyo blurred ang aming video kasi gabi yan eh. Kag mahina ang ilaw namin kasi isang ilaw lang. Ayan. Blow the window.
Guilty lang, guilty.
Oh, blow the window. <laughs> Blow the candle na tayo. Ayan. <laughs> Abangan ang pagbablow ng candle ng dalawang magbayaw. Ayan.
Ayo, may.
Sano dool na oh, dugaya na ulat ako.
Oh, let's eat na.
Ba, sakit pa y- Ako'y balot sa mo.
Ciao na.
Hindi ka masakit.
Oh, sige, picture mo diha kay Lola, Beng. Beng.
Sakit.
Oh, sige, picture, picture. Mga apo. Sige. Mga apo, mga apo. Kay apil po ko, kay apo pod ko. Kay labot, kay masigo sa kuan, oh, Beng. Asa mas Christian? Sige, sige, kana. Oh, Chris. Dali na, Chris. Apil ka, Chris. <laughs> Nagpulsisok ang apo, sige. Di apil ko. Ay, apil po ka, Dave. Oh, sige, sige na lang, Beng. Oh. Oh.
Oh, sige na daw, ay kaon na daw, ay gutom na.
Dito ako sa kubo ni Lini. Ayan. Kasi nagpalayo ako kay doon naman sa amin may nagpatugtog. <laughs> Makapiray tayo. Ayan. Sana maibigan ninyo ang ating ano episode ngayon. Ayan. Ah, sa mga wala pa nakasubscribe, ayan, don't forget to subscribe. Infinity T V Channel. Ayan. Salamat sa inyong walang sawang panonood sa aming ah, kasaysayan dito sa probinsya. Ayan. Sana guys, kung nagustuhan ninyo ang ating video, mag-comment kayo dyan sa ibaba. Ayan. At salamat, salamat kaayo. Ayan. Magbisaya tayo. <laughs> Ayan. Salamat, salamat kaayo. Madamo gid salamat sa mga Ilonggo. Ayan. Sana mga Ilonggo manonood ng mga ano, ng mga video natin dito sa Mindanao. Ayan. Mindanao kami. Ayan. <laughs> Dito kami gibata sa Mindanao, pero ang among ginikanan halin sa Iloilo City. Kaya Ilonggo kami. <laughs> Ayan. O sige na guys, hanggang dito na lang tayo. Ayan. Sa susunod ko na ng mga video, ayan, abangan naman ninyo kung ano naman ang aming mga buhay, kung ano naman ang matabo sa among mga kinabuhi, kung ano naman ang ginawa namon. Ayan, para mabalaan ninyo. Ayan. Bye-bye guys. See you soon. I love you.